Hindi yata ako yun. Baka siya yun. Hindi, ikaw ba yun? Gusto niyo ba ng gifts?
Yes!
This is for you.
Wow! Thank you!
Sino may joke?
Anong hayop yung wala lang?
Okay ka. <laughs>
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Kamusta? Maligayang Pasko at welcome sa unang episode ng ating AbalosVlog. Excited po ako kasi nakita niyo na ba ito? Napaka-cute na mga babies na to, ha? Very cute, ha? Kasi po, magpapasko na, may mga special tayo mga bisita ngayon. Mga energetic, talented, at super cute na mga kids. Palakpakan po natin silang lahat, ha? Okay? So, welcome. Merry Christmas sa inyo. Ready na ba kayo sa mga kulitan nating araw na ito?
Ready na po!
Okay. Siguro dapat pag isa-isahin natin sila, i-introduce ang sarili nila at kung ilang taon sila.
Hi, I am Calista po and I'm 8 years old.
Wow! How about you, baby boy?
I'm Ahmad and I'm 7 years old.
And you, little baby reindeer, anong pangalan?
Sean.
Sean. Ilang taon ka na, Sean?
5.
5. Itong katabi ko, ha? Ito, magiging lawyer to eh. Anong name?
I'm JC po and I'm 8 years old po.
8 years old. Ito si Mr. Pogi. What's your name?
Ethan Eduardo Fituman.
Wow. And how old are you, Ethan?
5 po.
O, kita nyo, napaka-pogi ni Ethan. At yung dalawa niyang katabing mga magaganda rin.
I'm Martin and I'm years old po.
Wow naman. And?
I am Sophia and I am 8 years old.
8. So, na makikita nyo, mga 8, 5 years old, no? Teka muna, kakilala nyo ba ako?
Yes po! Ikaw po si Attorney Abalos!
<laughs> Hindi yata ako yun. Ah, paano nyo malalaman ako yun?
Kasi po napapanood namin yung Black Rider po at Lilith po. Tapos po yung mga kasama mo po yung mga bad guys and yung hinuhuli mo.
Ba, hinuhuli ko yung mga bad guys? Siguro paglaki mo, ganun din gagawin mo, ha? Hulihin mo yung bad guys, ha? Ako nga yung nasa Black Rider at sa Lilet Matias, no? Pero ako'y sekretary ng DILG, Department of the Interior. So anong ginagawa ko? Ako yung nasusupervise sa police, sa mga firemen, sa bombero, sa jail, sa mga mayor, governor. Yun ang trabaho ko. So mahirap pero importante, maski kano kahirap, dapat energetic ka. Always smile. And all of you, you have beautiful smiles. Ha? Always be positive and energetic in everything that you do. Ngayon, dahil magpapasko na, ako na pwede ba ako magtanong sa inyo?
Yes po!
Okay, I'll start with Martina. Martina, What is Christmas?
Loving and praying.
Loving and praying. Okay. How about you, Ahmad? What is Christmas for you?
Christmas spirit is loving and praying as well.
Wow naman, may dasal pa itong isang to, ha? That's good. Ikaw naman, JC, ano ang Christmas sa'yo?
Loving and giving.
Loving and giving, okay? And Ethan, anong Christmas?
Giving and caring.
You see, ang gandang pakinggan. Ha? And Sophia?
Loving and giving.
And loving and giving. And Calista?
Loving and gift.
You see, on this day, when Jesus was born, pinanganak siya ng walang nurse, pinanganak siya walang doktor, wala silang bahay, wala siyang kama, mga damong luma, mga dayami.
Paanak po siya sa sabsaban.
Sabsaban, isipin mo, walang tao, walang ilaw. Ang nandun lang ay silang mag-asawa, and then may stars lang dun, malamig. So yun ang simbolismo ng Christmas. So maski na mahirap sila, masaya sila dahil merong pagmamahal, merong bigayan. At yan ang diwa ng Pasko sa bawat isa. Kung gagawin natin to, magiging masaya ang buong mundo. Kaya sana, araw-araw ay Pasko. Kaya tama kayong lahat. Keep smiling. Di ba? Ang sarap mag-smile. So dahil ngayon ay Christmas, I'm going to give you something. Gusto niyo ba ng gifts?
Yeah!
Ha? Eto. Unahin natin si Sofia. Sofia?
Thank you po.
Okay. Wow. Yeah, you like those? This one is for Calista.
Thank you po. Wow! Thank you po!
<laughs> Okay. This is for Maria Martha. Martina.
Thank you po.
<laughs>
Thank you po.
Wow. Okay. Now, let's go to the boys. Ethan? <laughs> Okay, you can open it.
Thank you po. Wow, thank you po.
You could cook something there. Is for Ahmad. Ahmad.
Wow, thank you po.
<laughs> And this one is for Jason. Here.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Ang pinaka-baby sa lahat, ha? Ang baby reindeer. Here, this is for you, baby.
Thank you po.
<laughs>
Thank you po. Thank you po.
Wow.
<laughs> No, no, no. It's really for you, ha? Because Christmas is for everyone, lalong-lalo na sa mga bata. Just think, if every day it's Christmas. Every day we give love, we share, and we care. And this will be a peaceful world after all, right? Kung every day, araw-araw, nagmamahal tayo, nagsishare tayo, di ba mas maganda ang mundo? So sa inyong lahat, Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas!
Kahit masikat noon ang mga katabing syudad ng Mandaluyong, kumilos kami para maakit ang malalaking negosyo. Kilos bilis naming binago ang direksyon, dumami ang trabaho. Tinanghal kaming Economic Tiger City. Malupit ang COVID, kahit ina ko, binawian ng buhay. Kumilos tayo ng walang takot. Kilos puwersa namin inilunsad ang We Vax as One. Maraming buhay ang aming nasagip. Akala ng mga sex trafficker, forever sila. Kilos tapang nating tinugi sa mga bandido. Kahit nasa Dubai ang mastermind, huli pa rin sila. Samahan niyo kami!
Basta Kilos Abalos, tama at tapat ang pagkilos.
Sino may joke? Sino may joke? Naku, lahat may joke. O sige, sige. Umpisahan natin kay Calixta. Anong joke mo, Calixta?
Anong tawag sa animal tumatawa at umiiyak?
Aso?
Hindi po.
Ano?
Eh di monkey, uu aa, uu aa. Why you shouldn't tell an egg a joke?
Why?
'Cause it'll crack up.
<laughs> Mababasag na yung itlog.
Anong hayop yung wala lang?
Wala lang. Ibon?
Mali po.
Ano?
Wala yun. Lion po yun.
Ah, okay. Ah, lion.
Why can't Elsa hold the balloon?
Why?
'Cause she'll let it go.
Wow naman.
Ano po tawag sa maliit na pusit?
Maliit na pusit. Ah, baby pusit? <laughs> Ano? Anong tawag? Ha? <laughs> Okay ka. <laughs> Okay.
Bakit masaya ang kalendaryo?
Bakit masaya? Dahil ba marami siyang numbers?
Dahil marami siyang kadate.
Ka-date ba? Okay ka rin. <laughs>
Ano daw bansa ang palaging gutom?
Ba, anong bansa ba ang parating gutom, Ahmad?
Eh di hungry.
Oo nga naman, Hungary. <laughs> You see? So, yan ang dapat. Everyday may joke, everyday masaya tayong lahat. Hindi ba? Are you happy, kids?
Yes po!
Araw-araw maganto masaya. Okay? Thank you for your jokes. Bago tayo magpaalam, baka pwedeng sabay-sabay tayong kumanta ng isang Christmas song na siguradong alam ninyong lahat.
We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
So kids, maraming salamat sa pagiging bahagi at saya ng kantahan. Nag-enjoy ba kayong lahat?
Yes po!
Sa ating pong lahat, no, huwag natin kalimutang ipakita ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa bawat isa, sa ating mga pamilya, sa ating mga kaibigan, and of course, para mas maraming good vibes, mag-like,
Like, mag-share, and subscribe
at sa ating channel para sa mas marami pa masasayang episodes. So sa inyo pong lahat, kami nagpupugay ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Let's keep the spirit of Christmas always in our hearts every day. Maraming salamat po.
Merry Christmas and Happy New Year!